Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel mga lalaki.
Ngayon, 3 ng Hunyo, ipinagdiriwang natin sina San Carlos Lwanga at mga kasama. Kamusta? Si San Carlos Lwanga at ang kanyang mga kasama ay kabilang sa mga pinakabinibigyang pugay na martir ng Uganda. Ang kanilang kwento ay isang makapangyarihang patotoo ng pananampalataya at katapangan sa harap ng pag-uusig. Si Carlos Lwanga ay ipinanganak noong mga 1860 sa kaharian ng Buganda, na ngayon ay bahagi ng Uganda. Siya ay isang alipin sa korte ni Haring Mwanga II, isang hari na marahas na umuusig sa mga Kristiyano. Noong 1885, si Carlos Lwanga, na nagbalik loob sa Katolisismo, ay naging pinuno ng mga batang lalaki sa korte at isang masugid na tagapagtanggol ng pananampalatayang Kristiyano. Pinoprotektahan niya ang mga batang lalaki mula sa mga immoral na hakbang ng hari at tinuturuan sila ng katisismo. Ang pag-uusig ay lumala noong 1886 nang malaman ng hari na ang ilan sa kanyang mga alipin ay nagbalik loob sa Kristyanismo. Galit na galit, iniutos niya ang pagpatay kay Carlos Lwanga at sa iba pang mga batang lalaki na Kristiyano. Noong Hunyo 3, 1886, si Carlos Lwanga at 21 sa kanyang mga kasama ay sinunog ng buhay sa Namugongo, malapit sa Kampala. Namatay sila habang umaawit ng mga himno at nagdarasal, patotoo sa kanilang pananampalataya hanggang sa wakas. Ang mga martir na ito ay naging isang mapagkukunan ng inspirasyon at malalim na pananampalataya para sa mga Kristiyano sa Uganda at sa buong mundo. Sila ay kinanonisa ni Papa Paul VI noong Oktubre 18, 1964. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Carlos Lwanga at mga kasama. O Diyos, na nagbigay kay San Carlos Lwanga at sa kanyang mga kasama ng lakas at tapang upang patotohanan ang kanilang pananampalataya hanggang kamatayan, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanilang pamamagitan, ang biyaya na manatiling matatag sa aming pananampalataya at mamuhay ayon sa iyong mga utos. Nawa ang kanilang halimbawa ng dedikasyon at sakripisyo ay magbigay inspirasyon sa amin na maglingkod sa iyo ng may pagmamahal at katapatan. San Carlos Lwanga at mga kasama, ipanalangin ninyo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.